Mga kapatid, magandang araw sa inyong lahat. <clears throat> Ang nais ko lang pong sagutin, mga kapatid, no, yung isang nagkomento po sa reels ko, mga kapatid. Negatibo kasi, mga kapatid. Ayaw ko na sanang pansinin, mga kapatid, kaso parang maganda siyang pangpaalala para sa lahat. Kasi sinabi niya doon na, ayaw ko nang pangalanan, mga kapatid. Sinabi niya doon na paano raw sasagutin yung mga dasal. Eh, babaero daw ako. At saka sabi niya, ano, lumipat daw ako ng pananampalataya. So mga kapatid, kung may kasalanan man ako, mga kapatid, hindi na yun concern ng ibang tao. Kasi hindi naman siya yung hahatol sa akin, ang Diyos naman. So pangalawa, lumipat na daw ako ng pananampalataya. Kasi nga siguro, ano yan, yung taong yon, isang palagay ko Katoliko yun eh. Eh ako naman, mga kapatid, Katoliko naman talaga ako. So, kaya nga sabi ng karamihan, iba na raw yung paniniwala ko, mga kapatid, tungkol sa ano, pananampalataya. Ngunit may mga bagay na hindi ko na sinunod, yung mga dating mga gawain, mga kapatid. So may dahilan ako kung bakit di ko sinunod dahil unang-una, wala sa Biblia, mga kapatid. 'Di ba? Ayoko namang ipilit yung sarili ko sa wala doon. Isa kong hukuman nga kung kulang ka sa ebidensya laban sa isang tao, hindi papakinggan ng iyong ano, yung mga ang hindi ka mananalo sa hukuman kung kulang yung ebidensya. So hindi mo pwedeng idiin yung isang tao kung kulang ka sa ebidensya. Ganon din yun, mga kapatid, sa Biblia. Kapag wala dyan, wala dyan talaga, mga kapatid. Hindi natin ipilit yan. Huwag natin ipilit. So yung iba nagsasabi, lumipat ka na ng pananampalataya. Parang pag isang tao eh, marunong may konting alam sa Biblia, ang sabi nila, iba na yung paniniwala mo, ayaw ko na makinig sa'yo dahil ito na ako, mula noon, mula pagkabata, ganito na ako. Mga kapatid, alam niyo po ba na ito yung kalooban ng Diyos na malaman natin kung ano yung totoo?
So, masyado tayong kampante noon. Ako rin noon, masyado akong kampante. Ngunit napaisip ako, mga kapatid, sa isang katanungan na sa akin, ayokong manghusga ng tao. Kung maaari, ayokong manghusga ng tao kung saan man sila napabilang na grupo. Ayokong manghusga. Kung basihan lang yung aking paniniwala, ayaw kong manghusga. Kaya pinili ko, mga kapatid, na aralin, basahin kung ano yung napapaloob talaga sa Biblia. So yun, nag-iba yung paniniwala ko, mga kapatid. So walang, siguro dininig ng Diyos yung aking mga kahilingan na bigyan niya ako ng unawa. So unawain yung mga bagay na dapat ay nung una ko pa ginawa, mga kapatid. Ngunit ay may ibang sasabi, gano'n na nga na <laughs> lumipat na raw ako man ng pananampalataya. So, hindi po ako lumipat, mga kapatid. Katoliko pa rin ako, mga kapatid. Kahit tingnan nyo pa yung aking certificate. So, yun. May kasalanan ng tao, mga kapatid. Hindi mo na concern yon. So, alalahanin mo ang iyong sarili, mga kapatid, di ba? Di ba yun yung tama? Kasi parang hindi mo nasaklaw yung buhay niya, mga kapatid. Ganun lang. Saka yung isa pa, mga kapatid, ayaw ko rin pangalanan. Eh, no, ginagamit ko lang daw yung Facebook. Kaya ko lang naman ginagawa ito, mga kapatid, eh, para sa ating lahat. Eh, alam ko, meron sa atin na mga Katoliko na gustong malaman yung kung anong meron. So, ito yung mga lagi kong mga advice, mga kapatid, na dapat magkaroon tayo ng time na magbasa. Kasi binigyan tayo ng Diyos ng unawa na bigyan na tayo ng kaalaman kung paano bumasa, kung paano umintindi. So sayang yung binigay sa atin ng Panginoon kung hindi mo gagamitin. So ito yung tamang paraan sa paggamit ng kanyang mga biyaya. E biyaya na ito, mga kapatid, eh, marunong kang umintindi ng iba't ibang lingwahe. Napakalaking ano na niyan, advantage. So, Sayang, mga kapatid, mga natutunan natin kung hindi natin gagamitin sa tamang bagay. Yun, ayun na, lilinawin ko lang. Ako ay isang Katoliko talaga. May mga bagay lang, mga kapatid, na ayaw ko nang gawin. Kasi nga, wala sa Biblia. Yun lang sa akin, mga kapatid. Saka, ito naman yung kalooban ng Diyos, mga kapatid. Ito nga, sinasabi nga ni San Pablo, eh, di ba? Na matagal na sana kayong naging tagapagturo, ngunit hanggang ngayon ay kailangan nyo pang turuan sa mga unang aralin. Hindi nyo pa kaya yung matitigas na pagkain. So, ganun yun, mga kapatid. <laughs> Pasensya na, mga kapatid, ha. Pero hindi ako galit, mga kapatid, kasi pinapaliwanag ko lang kung ano yung side ko. Tsaka okay lang yun sa akin, mga kapatid. Hindi ko naman sila, ano, hindi naman ako nagtatampo sa kanila, hindi ako nagagalit sa kanila kung sinasabi na yun. Okay lang sa akin, mga kapatid, dahil alam ko naman yung sinasabi ko. Tsaka wala akong sinasabing labas na sa ano, Biblia, mga kapatid. So para sa mga ano lang, para sa mga interesado lang na mga kapatid na makinig sa aral ng Diyos. So, yung mga ayaw makinig, wag, i-skip nyo lang, mga kapatid. Okay lang na sa akin yun. Okay lang. <laughs> Salamat po sa inyong lahat at naway may natutunan tayo sa video to. God bless po sa inyong lahat. Bye-bye.